Bala po, tayo po'y maagang lusong po ngayon sa bukid. Oh, nandito na po tayo. Ayan, oh. Ang ganda, sikat ng araw. Dami pong gawain ngayon ay. Wow. Yan, mag-time check po tayo ngayon. Kalase yung bagtek na bagtek na naman ang init. Oh, oh. Mas maaga po, mas maaga ho, mas maraming nagagawa. Oh, yan. 6:26 po ng umaga. Ganda ng mga bulaklak ah. Tayo pwede na rin mag-aalmusal. Aga na magtataho, bibili muna tayo. Kuya, pabili! Pabili! Taho. Ito may dumaan, taho. Taho! Ano po ba yung dala mo? Tukwa. Magkano ang tukwa?
10 lang po.
Pabili ako. Taho. At saka tukwa. Ilan po bang piraso sa tukwa? Ah, 10 piraso. Piso ay isa. 10.
10 pong piso ang isa.
Ano ba masarap luto diyan?
Aba ay tuyo't kalamansi po pag pinirito. Lagyan mo kaya ng chicken breading, oyster sauce.
Ay, pabili ako ng 20 at saka tatlo na rin. 20 ano.
Taho.
Taho. Aga mo po ano.
Tanghali na nga po at
Ay, ikaw ba lagi maaga dito na daan pag ganito oras?
oo, 5:30 ako na dito na lagi.
Oo. Pagkaaga po pala, akala ko maagap na ay.
Ay, pa mainit pa po ako ay.
Dito ang unang labas mo. Isa taho. <laughs> Yan po ba ilang araw pa kita tagal?
Ay, pag yan po ay nasa rep ay matagal. Pag wala naman sa rep, nasa tubig laang.
Oo, pag wala sa rep.
Kaya lang po ay lagi mong umaga, tanghali, hapon, apalitan mo
Mga ilang araw. Oo.
ang tubig.
Tatlo noon.
Yay naman, oh.
Nangyari yan. Prito po pala, no?
Prito lang po, tuyot kalamansi lang ay ulam na.
Grado. Salamat to.
Sige po, salamat po.
Taho.
Ayun ho, tayo ho ay kukuha na rin ating ano, okra. Yan oh. Medyo mahina nga lang po ang pagka-okra na yan, pero pag sa pasarili po na may ayos. Mataas po pati ngayon parang gitnang okra. Okra. Yung tara po, tara ang ating ipapang-almusal. Mantika. Oh. Aadobuhin po natin sa tuyo yan. Yo. Yung mahal na. Yan, ito na po. Meron na po yung unang hango. Oh. Atin po kaya adobo sa tuyo. Ayan, bisa nito. Kaya ano na rin po natin na rin okra. Kasama na natin sa pagka-adobo sa tuyo po. Ari po naman siguro yun, ano.
Ya, kumusta na po kayo? Kain na ulay. Oh. Yan na po. Oh. Ah, sarap na rin. Honey, my love, sa sweet, bakit ba ako laging ganito? Di mo man ako nananganit sa'yo. Di mo naman nanana yung damdamin para sa akin. Lagi mong akong inaalala, kahit di mo ako pansin. Honey, my love, sa sweet, maging sino ka man, basta't mahal kita. Sabihin mo sa akin, ika'y mahal ko rin, oh giliw ko, yan ay totoo. Honey, my love. Aadobuhin po natin sa tuyo. Oh. Yan. So sweet, maging sino ka man, basta't mahal kita. Sabihin mo sa akin, ako'y mahal mo rin. Oh, giliw ko, yan ay totoo. Lagyan natin kaunting tubig. Suka. Adobo sa tuyo po aray. Bahala na po kung anong luto aray. Oh. Para po may pampadulas ng kaunti. Suka.
Yan po ang ating almusal. Tapos lalagyan po natin toppings. Oh. Ah, way lalo na. Spring onion po natin. Oh. Oh. Yan ang tokwa at okra. Okra tokwa. Yan po ang ating recipe. Hindi tukwat baboy, tukwat okra. Panalo na po. Ready to plate na po yan. Yan, kakain na po. Kakain ho tayo. Ari ho ang ating almusal. Yo. Tayo ho'y maaga pagka ano. Lalo na pagka marami-marami yung gawa. Aw. Oh. Ari po ang ating ulam. Oh. Okrat baboy. Ah, okrat baboy. Talagang baboy lagi ang nasa lait. Tokwat okra. Masarap po ito. Bagong recipe. Ano ho, kumusta na ho kayo? Kakain ho tayo. Yan, aga din ho ng magtataho. Maiba po naman ano. Tayo, lahat po naman tayo. May kanya-kanya tayong pangarap. Oh, sa isang banda, kayo ho, nasa channel na ito, nanonood. <clears throat> Siguro po natin kayo ng ideya kung ano ang buhay bukid. Di parang sa isang banda ho, hindi man natin sabihin idea, parang nakikita natin yung pwedeng mangyari o pwedeng pangarap. Kumbaga yung tumira po kayo sa bukid, oh, yan, tama po naman ah.
Kumbaga kagaya po namin na nasa bukid na, kumbaga sa inyo po na magbubukid rin, ano po ko ang pangarap na maging, kumbaga, tumira naman sa syudad? Di po ba ganun ano? Yung iba, di kanya-kanya nga lang ho tayong pangarap. Ay di yun ay isang pangarap na ng nasa syudad pumunta ng bukid. Yung nasa bukid pumunta ng syudad, parang binaliktad lang. Pero yun ho namang kagaya niyan, yung mga nagmamay-ari ng mga pasyalang magaganda, ano, na dinarayo ng mga iba't iba. Kaya ano naman yung pangarap nila, kung bagay naroon na nga sila sa mismong negosyo nila, pupunta sa, hindi, kumbaga pupunta sa ibang pasyalan pa rin po, parang gano'n ano. Kung may nahagi po kayo sa akin, na ano, na wala naman doon sa topic natin. Kung mag-isa, nagmamay-ari ng isang resort na sikat, ay ano po ang pangarap, kumbaga ng, kumbaga pag-iisipin po ba natin, ano, stage ng pangarap nila? Ano, kumbaga may iba pa rin yung pangarap, ano, kumbaga ganyan nga lang talaga siguro ang tao. Kanya-kanya lang. Kumbaga sinirkulahan po, ba't pumapasok sa ating isipan, di magkaka-idea rin ho kayo? Abay siya nga, ano. Yung iba ho, kumbaga, pangarap pumasyal sa iba't ibang magagandang lugar. Ano pa po kaya kung nagmamay-ari na yung isang tao na nasa kanya na yung pasyalan, parang hindi pa rin ho yun yung pangarap niya, eh, ano. Ganun nga palang tao. Parang walang kakontentuhan po ba? Kumbaga, hindi rin ho naman lahat. Kumbaga, ako, sa ganang akin na. Nakakain po. Ay, kaya ho ako'y dan na rin. O, ano available din nila akin na ano. Dinadali. Yun pala ang cycle ng ating buhay. Kumusta na po ang buhay-buhay natin diyan? Oh, ay. Sarap.
Pinakasahog natin din ay yung anong tawag dun? Tokwa. Gawa ng gulay marami tayo kung maghanap lang natin pansahog. Baliktad ano, pag nasa syudad naman, hanap ay gulay, pansahog. Din naman, may ang pansahog natin ay yung karne. Oh, yun ang marami eh. Ah, ganado po tayo. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.